For today's video mga guys, mayroon akong ipapakita sa inyong isang bunga ng kahoy o bunga ng isang prutas. Ayan, ah, i-comment nyo po sa aking comment section kung ano po ang tawag nito sa inyo. Kasi hindi ko po ito alam kung anong prutas ito. Kasi ngayon lang po ako nakakita ng ganitong prutas sa ah, edad ko pong ito. Kaya magtatanong po ako sa inyo kung ano pong ah, prutas ito na mabalahibo siya at para siyang mukhang ah, rambutan. Ayan, pero napakalaki. Ayan, tingnan nyo po, pagmasdan nyo po mga kababayan kung anong prutas ito. Ayan, kinakain ito, mayroon po siyang ah, mga ah, parang mga buhok-buhok. Ayan oh, balahibo. Ah, pa, nagmumukha po siyang ah, rambutan. Pero hindi po siya rambutan kasi malaki. Ayan, binigay po ito sa akin ni Katambay Bicol. Ayan. So ayan, shout out sa iyo Katambay Bicol. Ah, maraming salamat sa binigay mo sa akin na prutas. Ayan, ito po yung ano niya oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh, ang laman niya ay puti at saka may buto siya na maliliit. So ang kinakain nito, ito yung ano daw, yung ah, buto. Pero hindi pa talaga ako dito nakalasa kaya ayaw kong magtikim nito. Ayan oh, tingnan niyo mga kababayan oh. Oh, masarap daw ito at matamis. Ah, may mga buto siya na ah, maliliit. Ayan oh. Oh, ayan, tingnan niyo mga kababayan. So ito isa itong prutas na um, napakalaking puno. Ayan. So, yung mga nakakaalam ng prutas na ito, ah, comment-comment po kayo sa aking comment section. Ayan, i-comment nyo po kung anong klaseng prutas ito. So, ayan, marami pong salamat sa mga nag-like, mga nag-share, at mga sa mga solid followers ko po. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Marami pong salamat.